Ayan mga ate kuya, ginabi na tayo sa paglilipat ng dragon fruit. Ito po ay San Ignacio. Mababa lang ito, mga sa dalawang dangkal. At merong 5 o 6 na sanga. Ililipat ko siya rito. Ito po ay matured na na cuttings. At may kutob ako na kaya ko itong pabungahin. Kaya ililipat ko siya rito sa mas malalim pero maliit pa rin na balde.
Few moments later.
Ayan, ganito magiging itsura niyan guys kapag nakatayo na. Halos sa kalahati ang ibinaon ko kasi magdadagdag pa ako. Tapos nilagyan ko sa gilid ng cow manure para magiging pagkain niya. At hopefully ay magbulaklak siya dito. Itong sanga na yan, pwede siyang magbulaklak dyan, tsaka dito. Kasi mga matured na to. Pero mababa lang. Actually, pinababayaan ko lang to eh. Pinutol ko kasi itong sanga na to. At pinabayaan ko lang, nilagay ko sa ilalim ng paso kung saan siya ay naputol. Ayan, tumubo siya. So experiment tayo. Mamaya papakita ko sa inyo yung kabuuan ng paglilipat ko ng dragon fruit sa panibagong paso.
Few moments later.
Ayan, ito na itsura niya. <clears throat> Mababa lang siya. Lagyan ko ng alambre tapos binalutan ko nito sa anong tawag dito, sa kuryente. Eh, meron akong extra nakita ko sa baba. Tapos lagyan ko ng kawayan. Ayan, kung hindi man ito magbunga ngayon, sigurado next year bubunga to. Kasi papamaturing ko to. Medyo bata pa pala to. Tsaka tong mga to. Tsaka to.
Ito lang ang matured. Balak ko ang bawasan pa ng branch kasi <clears throat> maliit lang tong ano na to. Baka hindi niya kayanin. Pero tingnan natin, meron siya kasing 2, 4, 6 na branch. Okay, so salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. God bless.